Kapag nakita niya magkasama tayo, baka hindi niya kakayanin. Errol, anong ginagawa mo dito?
I came here to talk to you. I came here to say sorry for the things I said last time. To fix our problems. I came here thinking we can save this relationship. Pero mukhang wala na akong relasyon maililigtas.
Errol, let me explain.
Arlene, wala kang dapat i-explain sa kanya. Di ba wala na kayo nung naging tayo? So pare, sorry na lang. Kasi binitawan mo si Arlene eh. At ngayon, girlfriend ko na siya.
Di ba may rule? Kapag nakipaghiwalay ka sa partner mo, kailangan mo muna magpalipas ng ilang buwan bago makipagrelasyon ulit.
Yung rule na yan eh, gumagana lang sa mga taong bitter. At sa mga taong hindi nila matanggap yung ex nila meron ng iba.
Sabihin mo, inaas mo ang girlfriend ko!
Ang sinabi mo?
Please, please, please don't make a scene here. Errol, mag-usap na lang tayo sa loob.
Wala tayong kailangan pag-usapan pa. Malinaw na malinaw na sa akin lahat. I wish you both a happy relationship.
Errol.